General, uh, uh, do you think that that has to be communicated in a better way? Kasi yung line of attack ng mga D D S parati is mahina sa drug war, ang, uh, ang uh, tumaas ang krimen, uh, dinagsan tayo ng shabu and drugs and all that. Kasi yun yung line of attack nila eh.
Ito nga ang kuwan ko eh. Ito nga ang tinatanong ko sa totoo lang eh.
Mm.
Do you really feel safe during the time?
Mm.
Do you really feel safe? May magsasabi, oh, we feel safe. I-rephrase natin. May anak kang high school. Okay lang ba sa'yo? Na alas siyete ng gabi, wala pa sa bahay nyo? Oh, yan. Sa ating mga kababayan, tanungin niyo mga sarili nyo. twenty sixteen to twenty twenty-two. Alas siyete ng gabi. Kasi ang mga anak ko high school during the time, nakatira ako sa Quezon Avenue.
Yeah.
Diyan sa Quezon City, ang likod ko tatalon. O, eh bakit? Masarap lang yan tingnan habang hindi ka pa tinatamaan. Paano naman yung anak nung sarhento dyan sa Fairview?
Yeah.
Nagre-review ng nagre-review ng nursing. Lumabas. Nasa dyaryo pa hanggang ngayon yan. Lumabas, bumili ng cup noodles sa, tin- sa tindahan. Dinaanan ng tandem, patay, kinaumagahan. Ano sinabi? Ay, mistaken identity. Teka muna. First and foremost, sino ang gumawa nun? O, di ba? Hanggang ngayon, unsolved.
So ito yung mga death squads, no?